Ano sira, sir?
Kon?
Ha?
Sira lang yung pambomba ko. Nakapalitan ko na ng interior. Papahanginan ko lang.
Ah, papahanginan lang. Ito sir, ilagay mo yung ano ko, panghangin.
Oo. Nakuha ko na eh.
Alin?
Napalitan ko na ng interior.
Ah, meron ka reserba na interior.
Kaso yung bomba ko, hindi gumagana.
Ah, hindi gumagana. Ito sir, yung ano, meron ako rito pambomba. Saan pa ba uwi?
Hindi, pasok ako. Lucky Gold. Sa may Rosario.
Papasok ka pa lang?
Oo.
Ayan, nililate ka na.
Oo, alas 10.
Anong oras na ba?
9:52.
Ah, wala na.
Kayang-kaya. Ah, wala lang.
Eto.
Parang kilala kita, boss.
Ha?
Parang kilala kita. Papanood ko video mo eh.
Kilala mo ko?
NAS Venture ba yun?
Ayan. Ano yan? Presta valve?
Oo, Presta.
May adapter ka?
Oo, meron.
Kukunin ko sana yung adapter ko eh. Eh, meron ka na pala eh.
Kompleto naman, kaso nga lang, yung bomba ko matagal kasi hindi nagamit.
Ito.
Oo.
Ah, ayaw na magbomba.
Ayaw na magbomba. Bubog dun oh, sa may kuwan, Arcovia.
Ah, dito lang sa C5.
Oo. Warak nga eh, ay kuwan nga eh.
Oh, ayan. Tapos, pipindutin mo to. Tapos, hanggang, ilan nilalagay mo? 30.
Sa bomba kasi kuwan, nilalagay ko rito 80 eh.
80?
Oo.
Ang dami naman nun. Ayaw pumasok ng hangin sa ano mo. Sa gulong. Ang laki pala eh. Ano ba nakadali dito? Ha?
Bubog, buti ata yun.
Ah, bubog?
Oo. Nasa kuwan, nasa gitna talaga, hindi ko nakita.
Ah, eto, tatapalan ko na lang. Para ano. Wala, sira yung isang interior mo.
Tol, sticker ka?
Ah?
Sticker?
Ah, sticker.
Upload ka ba?
Ah, ito sir oh. Saan ka ba galing?
Ha?
Saan ka galing?
Punta akong city.
Oh, umikot ka pa talaga.
Oo. Kita kita eh.
Ah, sige, sige. Ah, ingat, ingat.
Eh, check muna natin, baka may matalas. Ayun oh.
Meron?
Eto may nakatusok eh. Ayan oh. May nakatusok. Hawakan mo. Ano, nakapa mo?
Oo.
Oh, may nakatusok na matulis eh. Ayan oh. Ano na yung kamay mo? Ayan oh. Di ba?
Parang wanang-wan ah.
Dapat bago mo kinabit yung bago, kinapa mo muna. <laughs> Eh, may nakatusok eh.
Kinapa ko kanina eh. Kasi isang side lang eh.
Hindi. Mayroon nakatusok eh. Nabutas, kaya nabutas ulit.
Sir, may sticker ka ba? Oo nga ba, ito yung napansin ko kanina sa Ayala eh.
Ayan, umaangat na.